Bakit si Lord? Okay, alam ko marami kang pagsubok, marami kang problema, marami kang kinakaharap na sitwasyon na gusto mo nang bumitaw, gusto mong umayaw, gusto mong mag-unload, gusto mong mag-quit, gusto mong magbawas kasi stress ka, nahihirapan ka. Pero bakit si Lord? Bakit si Lord pa ang naisip mong bitawan? Nare-realize mo ba na si Lord ang mas higit na kailangan mong mas kapitan? Si Lord yung mas kailangan mong sandalan kasi si Lord yung mas makakapagbigay ng solusyon sa problema na kinakaharap mo. Sa dami ba naman ng pwede mong bitawan, bakit si Lord pa? Kaya ang tanong ko sa iyo kapatid, sa mga pagsubok na pinagdadaanan mo, bakit si Lord pa?